Hello Pinoy parents! So I decided to come up with a video na may title, Kwentong Mom Burnout. Because in my previous vlog na may pinamagatang senyales na pagod ka na as a mommy, ang dami po nakarelate, ang dami rin nakarelate sa Facebook at saka dito sa YouTube. So I also mentioned also in my vlog yung mga ways on how to on how to prepare yourself, on how to cope up, and para matulungan niyo yung sarili niyo para hindi kayo masobrahan sa pagod. And one way is to have a mommy buddy. Yung meron kang kakwentuhan. Kasi kapag meron kang kakwentuhan, na-share mo yung experiences mo, yung mga stress mo sa buhay, yung pagod mo as a mommy. And sa paraan na yon, makakahinga-hinga ka. Kaya naman, uh, I will use this platform para maging kakwentuhan nyo, maging mommy buddy ninyo. Tapos, may share ko din yung experience ko nung na-burnout din ako. And kayo din, pwede kayong mag-comment para ma-share nyo rin yung mga, yung mga pagod ninyo, yung stories ninyo, and makapagbasa din kayo ng mga ibang stories ni mommy, ng mga ibang mommies. Paraan po kasi yun talaga na ma, yung pasan nyo sa likod, no, yung mga pasahan ninyo, yung mga naiisip nyo, sometimes yung mga negative thoughts ninyo about uh, sa pagiging mommy, sa bahay, kung full-time mom ka man or working mom, nalilesen kapag pag sinusulat nyo or kapag tinatype nyo or kapag nakakwento nyo sa ibang kapwa mommies. So I'm here to be your mom buddy, your Doctor PediaMom, your pediatrician, and also a mommy like you. So let's go while walking. Kwentuhan tayo. So ako ba nagkaroon na ng experiences mommy burnout? Um, base sa mga signs and, and symptoms na tinackle ko, I think yes, I experienced burnout. Pero ang next question ba dyan, Doc, hindi po ba yan uh, same ng postpartum depression? Well, according to my knowledge and according to my reading, magkaiba yung dalawang yon. So, ang, ang burnout, alam mo kung bakit ka pagod, alam mo yung dahilan kung bakit ka nalulungkot, tapos minsan may mom guilt ka, meron kang mga, mga thoughts na hindi mo na gagampanan yung, yung iyong responsibilidad, yung responsibility mo as a mom. Pero sa postpartum depression, kapag may depression na word, hindi mo na alam yung dahilan kung bakit ka nalulungkot. So, hindi ko alam kung naririnig niyo ako kasi nasa daan ako. Nahihiya akong masyado mag-talk dito. I think uh, my secretary is calling me. Siguro may patient na.
So, tutuloy natin. So, about my experience as a first-time mommy nun, hindi ko masyadong na-experience yung mom burnout. Kasi number one, dahil of course, first time mommy, excited, tapos first baby, and then pandemic pa yon. Nung pandemic, uh, nagtitrain po ako sa government hospital, kaya meron akong maternity leave. Siyempre, pag may maternity leave, that's one hundred five days full-time mom ka with sweldo. So, sinong hindi <laughs> sasaya doon? So, kaya hindi ko masyadong na-feel yung burnout. And then, at the same time, madalas ako sa mami ko noon. So, kahit naka, uh, hiwalay kami bahay, nandun kami dun sa parent-in-law, uh, madalas pupunta kami sa mami ko. And then, syempre, nandun yung mga kapatid ko. Meron po akong katuwang sa pag-aalaga dun sa firstborn ko. Tapos, masaya. May times naman na may merong, uh, lungkot, siguro dahil sa hormones na lang. Pero hindi ko na-experience yung mga sinabi kong symptoms as dun sa mommy burnout. And then, uh, dun sa second born ko naman, siguro dun natin naranasan yon, yung mga sinabi kong signs and ibang symptoms, pagod, uh, lungkot, anxiety. Uh, natandaan ko yung about sa anxiety. Talagang inisip ko or nag-worry ako sa second born ko na baka magkasakit siya. No? Sabi ko sa sarili ko, dapat malagpasan ko, uh, yung newborn stage na hindi magkasakit si Gon. But, nung twenty-eighth day of life niya, saktong one month siya, nagkaroon siya ng lagnat. And then sabi ko kasi, kaya kahit anong symptoms yan, wag po, kasi sa, uh, ano yan, automatic admission yan sa hospital. Ayun, na-manifest ko siya. Talagang nagkaroon siya ng U T I. So, bakit? Uh, another reason kung bakit talagang, uh, nag-, na-burnout ako. Kasi, nung time na nabuntis ako kay Gon, tapos na yung training, hindi na ako, wala na ako sa government hospital, nag-start na ako ng clinic. And then, syempre, after ko manganak, uh, kay Gon, wala akong maternity leave, wala akong chance na maging full-time mom. Ang nangyari, after two weeks, pumasok agad sa clinic, no, nag-work. And then, biruin niyo yun, two weeks ko lang kasama na twenty-four seven yung baby ko. So, doon nalulungkot ako, di ba? May times na pag nag-work ka, namimiss mo si baby. Tsaka yung worry mo na gusto mo, napapadede mo siya directly sa yung breast. Tapos gusto mo, nakakasama mo siya. Yun, two weeks ko lang nagawa yun dahil nga kailangan kong mag-back to work. And then another reason, For me na na-experience, na, uh, na-experience ang burnout, siguro dahil dalawa na sila. Tapos ngayon, toddler na silang dalawa. Pareho yung energy nila. Yung energy nila talagang pang ano, uh, pang Avengers. Para sila mga superheroes. Tapos yung energy nila more than one million times sa energy mo. <laughs> Ganon, ganon, ganon yung energy ng mga lalaki. Wala pa akong experience sa ba- baba, baby girl eh. So, yun po yung mga reasons ko. And then siguro dahil working mom and breadwinner, tapos nag-vlog pa. Kaya dito sa vlogging, uh, wala po akong team. Wala akong, ako lang yung nag-e-edit, ako lang yung nag-script writing, lahat ng plan, ng execution, ng pag-upload, ako lang to lahat. O, kaya siguro, uh, na-experience ko yung burnout. And then, uh, napapasalamat naman ako dahil meron naman help, no? Yun yung isa sa mga risk factor kapag wala kang social support, wala kang support system, kaya talagang wala, ano, ano ka, uh, nauubos ka. Pero dahil buti na lang, merong, merong tumutulong, andyan yung mga in-laws, no? Sina lola, nila Gib, si lolo, mga grand-grandmother, uh, si mami ko, mga kapatid ko. Ayan, tumutulong po sila lahat para maalagaan at makasama sina baby. Kahit ano, paminsan-minsan, nagrarant tayo sa asawa natin. No? Ano sasabihin? Sino nakaka-relate dyan? No, di ba may mga times na yung mga asawa natin, eh, kahit, kahit may ginagawa tayong iba, yung mga, may yung iba may makaka-relate dyan. Kuwari, nagla-, may workmate pala ako na kinuwento niya yung burnout din niya. Naglalaba daw siya. <laughs> Tapos, umiyak yung baby niya. Narinig niya umiyak. And then, yung daddy, ang ginawa, instead na <laughs> papakalmahin, pinagalitan. <laughs> Biruin niyo, one year old pa lang yung bata. Pinagalitan niya. Ay, di nagalit yung mommy. Nag-away sila. <laughs> Hindi daw sila nag-usap. So, yan, para, ano, meron pa, may mga kwento na, ano, na, alam mo yon yung kapag nagpupo si baby, hindi pa isuhugasin, ibibigay pa sa'yo, no? Ibibigay pa ng asawa mo sa sa'yo para hugasin, no? Buti na lang yung asawa ko na yun, na delegate ko naman sa kanya yung paghuhugas ng ano, ng puwet ng mga anak ko. <laughs> Pero one time, uh, ano, one time, nainis ako nun eh. Kasi nagpe-prepare ako ng, nagpe-prepare ako para sa work. Tapos yung asawa ko, nandun sila sa isang room, naglalaro, naglalaro lang yung mga bata. Tapos siya may ginagawa siyang advanced work sa tablet. So, madali lang yun. Laptop siya, naglalaro yung mga bata. Then, umiiyak-iyak yung, ano, yung baby or may kinakalikot siya.
Tapos, all of a sudden, binibigay niya sa akin. Binibigay niya sa akin para daw hindi siya manggulo sa work niya. Eh, ako itong mag-prepare for work. Diba? So, hindi nila alam kung paano pakalmahin ang mga bata. Yun yun lang isang rant natin as a mom na nakaka-contribute maging, ano, maging burnout talaga as, as a pagod mom. Okay, kunwari ito, ginulo ng mga bata. Yan. Inalis na yung bedsheet. Kasi dahil pagod ako, <laughs> patulong tayo sa husband ko. Hindi pwedeng ako lang. Love, ay! Lambo rin na. Help.
Susumbong niya.
Help. O, diba?
Gagamitan yung cellphone ng lolo na.
Hindi ka masa-stress? <laughs>
Di para kay
Sino sa inyo yung nakikitan kapag umiiyak si Gon?
Towel lang, yung ginamit mong towel.
Ay, yung baby mo?
Pakiayos yung towel.
Lahat pag nag-vlog ako, wag ka nag, ano.
Oo, oh, pakiayos mo pa rin yung towel.
O, tignan mo, hindi ka mainis. Wala lang bang kontrabida ka dito sa vlog na to?
Okay lang.
<laughs> Ano ba sa-, ano ba sabi mo?
Sleep. Did I sleep?
Ha?
Oo.
Anong oo?
Kontrabida ako.
Talaga. Sa lahat ng mga mommies na nararamdaman ang burnout, that's okay. It's normal. Bakit? Kasi sabi sa studies, more than sixty percent ng mga mommies mararamdaman talaga or may experience ang mom burnout. Compared sa mga lalaki na one-third among the population nakakaramdam ng burnout. So, bakit? Siyempre, no, na, na, number one, yung gender. Talagang yung mga babae, mararamdaman yan kasi 'di ba mas marami tayong emotions kaysa sa mga lalaki dahil yung lalaki isa lang ang iniisip. Tayo, marami tayong iniisip. Yung ano, yung parang innate na sa atin yun, yung mag-isip. Tapos, oh, marami tong risk factor eh. Yung risk factor, ito yung characteristic or personality ng isang babae para masabi or, yeah, para masabi na magka-, ma-experience na yung burnout. Mataas po yung chance na ma-burnout si mommy. So, i-discuss natin to ha. Baka tignan nyo kung meron kayong ganito at para alam natin kung paano ma-prevent. So, number one yung gender nga. So, mas at risk yung mga babae na mapagod as a parent. And then, um, number two, Lack of support. So, kulang yung support system mo. No? Madalas ito sa mga single parent, sa mga solo parent, o kaya naman kahit hindi single parent, andyan yung dalawang parent, kaso L D R. Yung isang magulang, nagtatrabaho ay O F W. So, yung matitira, siya lang din gagawa ng mga gawaing bahay, yung mga, uh, ginagawa para kay baby, kaya napapagod din. Tapos, meron namang andyan lang sa bahay, kaya lang yung mommy nahihiyang humingi ng tulong. Or meron talagang hindi tinutulungan yung mommy. So, yun, yun yung mga reasons kung bakit tayo nababurn out. And next, uh, risk factor is yung history of mental illness. Kasi more than seventy percent daw ng mga taong nagkaroon ng anxiety problem at kapag naging mommy, hindi malayo na na-burn out din siya. No? So, has history of mental health issue. So, mga mommies, mga future first-time mommies, kung alam niyo sa sarili niyo na meron kayong anxiety before, o kaya at present meron kayong anxiety, so kailangan i-prepare niyo yung sarili niyo as a mommy. Kailangan humingi na kayo ng tulong lagi. Tapos, kailangan yung mga ways paano ma-prevent, like yung kailangan meron kayong kausap lagi, mag-delegate kayo ng mga gawain sa bahay, tapos huwag niyo i-compare yung sarili niyo sa ibang mga mommies. Maraming ways. Tapos meron kayo dapat short break, uh, and then self-care also. So next risk factor, ito, having a child diagnosed with a learning difference or mental health disorder. So ang sabi, yung mga mommies na may baby na na-diagnose with mental health disorder like yung autism, cerebral palsy, yung mga A D H D, intellectual disability, mataas yung chance na ma-burn out. O bakit? Kasi, of course, uh, meron silang special needs eh. So, kailangan ng extra effort na mabantayan sila, yung kailangan mga, yung mga pangangailangan nila, kailangan ma-meet natin. And of course, talaga namang hindi ba nakakapagod yung ganon. Kaya yun, yung ganito, kailangan talagang malakas yung support system mo, no? Hindi lang sa asawa mo, dapat pati mga kaibigan, mga ka-workmate, mga nakapaligid sa'yo, pati kahit kapitbahay, no? Yung mga ka-, yung simpleng kamustahan lang from your neighborhood is nakakagaan sa feeling mo, nakakagaan ng iyong loob. Of course, number of chil-, number of children is also a risk factor para yung mommies magkaroon ng burnout. More than two children, mataas ang chance ng burnout. Like, for example, yung sinabi ko, dun sa panganay ko, hindi ko na-experience, pero itong sa pangalawa, na-experience ko dahil short yung age gap, dalawang toddler, talagang mapagod ka.
<laughs> Okay. Ang next uh, risk factor is yung merong system, systemic problem, no? Ang sabi, moms who experience chronic stress and trauma due to factors such as race, first language, religion, sexuality, socioeconomic status, uh, or ability may be more at risk for burnout. So, may mga mommies na meron ng stress before dahil sa yung uh, katayuan sa buhay, talagang meron siyang chance na ma-burnout. Kasi dala-dala pa din niya yung, pa, yung pagod or yung problem niya before. And then, uh, dagdagan yung, uh, nadagdagan yung, yung responsibility, naging mommy ka pa. So, mataas talaga yung chance mo na mapagod or ma-burnout. And last, yung personality type ng mommy. So, ang sabi, mataas yung mga, mataas yung chance ng mga mommies na may personality type ng pagiging perfectionist or yung mga ok-ok mom. Siguro dahil gusto mo, nagagawa mo lahat, kaya kapag may konting mistake or may problem, kaya uh, na-burn out ka kagad, nasa-stress ka kagad kasi gusto mo one hundred percent perfect. So that's it. Yun yung mga risk factor. And sana uh, nakatulong po sa inyo to, itong kwento ko sa inyo. At uh, kung meron po kayong mga kwento din or yung mga nakaka-relate or yung mga stories po ninyo or pwede kung paano nyo na tulungan ang sarili nyo, pwede po kayo mag-share ng mga experiences ninyo. Sa mga mommies out there na nakaka-experience nito, maniwala po kayo, lilipas din yan. Manunumbalik ang inyong lakas, yung motivation, yung energy ninyo as a parent. And at the end of the day, mangingibabaw pa rin ang goodness. Yun na yung pagiging mabuti, ma- may malasakit, at magaling na parent or mommy.